So ayun, good evening mga paps, mga chief, mga sir at mga ma'am. So ayun, ah, time check, ten A, ten P M in the evening. So papunta tayo ngayon ng Zambales. Aha. Anong meron sa Zambales? Pupuntahan natin yung ano, tinatawag na Capones, Camara, tsaka Talisayen. So samahan nyo kami. Then the next Saturday pupuntahan natin ang Bagong Tuklas River. So let's go, samahan nyo kami mga paps. So ride safe para sa amin. Let's go!
And after natin makaalis sa bahay, dito ang meetup namin sa Alabang. So kung nakikita nyo ang ginagawa namin, kami ay nagdadasal para sa aming safe travel papunta sa Zambales. Samahan nyo po kami sa aming paglalakbay. Let's go! After ng ilang minutes, nandito tayo ngayon sa Parañaque para i-meet up ang isa pa nating kasama papuntang Zambales. After ng meet up namin sa Parañaque, so nandito na tayo ngayon sa Luneta Park. Ito po ay Manila area na po. So ayan, napakaganda ng view nito lalo na sa gabi. Napakaganda at napakasolid. So syempre after ng mga ilang oras, nakarating na tayo ng Pampanga. So matik niyan. Picture taking yan. Makalipas ang mga ilang oras, so ayan, paputok na ang haring araw. So ayan, napakaganda ng view papuntang Zambales. In-enjoy lang natin to dahil napaka-solid at napaka-presko ng hangin. After ng ilang minuto, nandito na tayo ngayon sa San Antonio, Zambales. Alright! So syempre, time check, five forty-eight in the morning na. So welcome to San Marcelino, Zambales! Hey!
So ayun mga pap. Ah, dito. Magbabayad ng ano, tourism fee. Magkano yung tourism fee? twenty pesos. So twenty pesos daw. Oh, kaya mo na yan sir, twenty pesos. twenty pesos daw, twenty pesos. Ano po, ah, uh, twelve. So two forty na lang daw. Boss, anong lugar to? Pundaquit.
So <laughs> ayun, pagkakaintindi ko, Pundaquit, Pundaquit, Zambales to mga guys ha. So dito tayo sasakay ng bangka papunta sa Talisayen Cove. So may kasama tong island hopping for only eight hundred pesos per head. So let's go, tara!
Guys, paalis na tayo. Punta na tayong Camara Islands. So ito ang mga kasama natin.
Siyempre dapat naka-life vest for safety purposes, siyempre. Hindi natin masasabi ang panahon.
So after few fifteen minutes, nandito na agad tayo sa Camara Island. Ito ang first destination of island hopping natin. So ayan guys, napaka-solid, napakaganda at white sand dito. Tara, samahan nyo kami pababa.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
After ng Camara Island, so nandito na tayo ngayon sa bangka para puntahan naman ang second destination natin. At ang second destination natin is ang Capones Island. So ayan, kung nakikita nyo yung view na yan, napakaganda mga idol. Makakatanggal ng pagod, ng stress pag ganyang view ang inyong nakikita. So ano pang hinihintay nyo? Yayain ang buong tropa papunta dito sa Zambales. Alright!
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Dito na tayo ngayon guys sa Camara. Camara, Camara ba? Camara? Camara. Camara. Hello Mara. Kami po ay nasa Camara. Guys, napakaganda dito. Solid.
Woke up slow with the sun on my face. Barefoot dreams and an ocean embrace. No clocks ticking, no plans today. Just the sound of waves calling me to stay. Salt on my skin, wind in my hair. No shoes, no blues, just island air. I'm drifting away, let the tide take me. Sipping on peace, Feeling so lazy. Palm trees sway, rhythm's just right. Golden hour turns into firelight. No need to rush, I'm here to stay. Just me and the sea drifting away. Found my groove in a hammock swing. Life slows down when you don't chase things. Stars come out and the night's so wide. Got a ukulele and some time to slide.
So ayan guys, uh, balik na tayo ng boat. Pupunta na tayo sa Talisayen Cove. So may hawak ng camera, shoutout kay John Binlayo. Ayan, pabalik na tayo sa Talisayen Cove. So tara na, let's go!
Let me down now. Now that I found you, say and let me love you, baby. Let me love you.
So ayan mga guys, after ng umaga, syempre darating ang gabi, magbo-bonfire tayo, enjoy natin ang view, nature, at ang init ng bonfire ngayong gabi. So sa part na to, dito kami nagsama-sama, nagkwentuhan, naglalabasan ng mga experience sa biyahe papuntang Zambales, at nagsishare ng mga bagay na napagdaanan ng habang kami hindi nagkikita. So napaka-solid na gantong bonding ng mga kaibigan. So ano pang hinihintay nyo? Mag-Zambales na kayo. Let's go!
Found my groove in a hammock swing. Life slows down when you don't chase things. Stars come out and the night's so wide. Got a ukulele and some time to slide. Cool breeze playing a lullaby. Under the spell of the turquoise sky, I'm drifting away. Let the tide take me. Sipping on peace, feeling so lazy. Palm trees sway, rhythm's just right. Golden hour turns into firelight. No need to rush, I'm here to stay. Just me and the Drifting away. Every worry's just a footprint in the sand, washed away with the waves, don't need a plan. Let the island teach me how to breathe and leave the rest up to the breeze. I'm drifting away, let the tide take me, sipping on peace, feeling so lazy. Palm trees sway, rhythm's just right. Golden hour turns into firelight. No need to rush, I'm here to stay. Just me and the sea drifting away. Yeah, just me and the sea drifting away.
So hanggang dito na lang itong video ng aming Zambales tour. See you in next vlog. Ride safe, stay safe, and God bless to all. May the God be the glory.